A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay nasa Dars three na po tayo ng Tawhid Level two. At ang paksa na ating uh, tatalakayin inshallah ay ang ikalawang uh, aspeto ng paniniwala. Tapos na tayo sa mga paniniwala sa Allah at uh, ito ay nasa ikalawa, ang pangalawang haligi, ang paniniwala sa mga anghel. Ang paniniwala sa mga anghel ay wagas na paniniwala na ang Allah ay may mga anghel at kanyang nilikha sila mula sa liwanag. At inatasan sila, silang lahat, lahat ng gawain na dapat nilang uh, gampanan at bigyan sila ng ganap na kapangyarihan at kakayahan para sumunod sa kanyang ipinag-uutos. At isakatuparan ito. Sila ay nasa isang daigdig na lingid. Walang nakakaalam. Ang mga nilalang ay sumasamba sa Allah. Ah, uh, wala silang taglay ng anumang mga katangian ng pagkapanginoon o pagka-Diyos. Okay? Hindi sila Panginoon, hindi sila Diyos. Tanging utusan lamang sila ng Allah. Gumawa na mabuti, sundin ang pinag-utos ng Allah at huwag silang sumuway. Hindi sila napapagod gabi at araw. Hindi sila nagmamaktol. Okay. Uh, sinabi ng Allah, walahu man fis samawati wal ardi wa min indahu wa man indahu la yastakbirun an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-layla wan nahar wa la yafturun. Ang pagmamay-ari niya ang sinumang nasa mga kalangitan at sa kalupaan. At ang sinumang mga anghel na naroon sa kanya ay hindi nagmamalaki sa pagsamba sa kanya. At hindi nainip. Oh, hindi sila napapagod, sila ay nagpupuri sa gabit araw, ni hindi sila nanghihina sa kanilang ginagawa. Uh, sadyang napakarami nila. Oh, ang kanilang bilang ay napakarami. Walang nakakaalam nito maliban sa Allah. Tunay na napagtanto sa Sahih al-Bukhari at Muslim, batay sa hadith na naiulat ni Anas, sumakanya nawa ang kaluguran ng Allah tungkol sa kwentong Al-Mi'raj. Ito yung si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naglakbay mula sa Makkah papuntang Palestine sa Masjid al-Aqsa sa madaling araw hanggang sa nagsalapas siya doon kasama ng mga ambiya hanggang sa umakyat sa salangit. Pagdating niya sa kapitong palapag, hanggang doon lamang si sa Sidratul Muntaha, doon lang si Anghel Gabriel at bumaba na. At doon siya, doon niya kinausap ang Allah na ang tabing lamang ay liwanag.
Naririnig lang, hindi na nakita ang Allah, naririnig lang niya. Doon, ipinagkaloob kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung sala na fifty times hanggang sa naging twenty-five, hanggang sa naging five times a day na lang, at ang katumbas na reward nito ay katumbas ng fifty times na rin. So, ganun po. Ito ay mahirap, no, paniwalaan kung hindi ka mananampalataya. Pero kung ikaw ay walang duda na Muslim ka, tanggapin mo yun. Okay? Na sa oras na yaon ay ipina, ipinagbigay alam sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang tungkol sa Al-Baitul Ma'mur. Ha? Al-Baitul Ma'mur na nasa langit ito, na sa bawat araw ay nagsasala doon ang pitungpung libo ng mga anghel na kapag sila'y lumabas mula roon, hindi na sila bumabalik. Ang Bait al-Ma'mur sa ibabaw ng Kaaba, doon sa langit. Kita mo yung langit na yan, dyan. Okay? Dyan ang Bait al-Ma'mur. May umiikot dyan, nagtatawaf ng mga anghel na ang dami nila sa, sa buong araw, seventy thousand. Pag ikot nila ay hindi na sila babalik magpakailanman. Ganun karami. Ay ilang million years nang lumipas. Okay. Ang paniniwala sa mga anghel ay binubuo ng apat na sangkap. Una, ang paniniwala sa pagkakaroon nila. Dapat isang Muslim maniwala ka, may mga anghel. Hindi mo siya nakikita, pero may mga anghel talaga. Okay? Pangalawa, ang paniniwala sa sinumang nalaman natin ng kanyang mga pangalan. Katulad ni Jibril, ha? At Mikael, si Israfil, si Malik, si Ridwan, yan. At sa kanila naman na hindi natin nalalaman ang kanilang mga pangalan. Okay, marami ang mga anghel pero hindi natin alam ang kanilang mga pangalan. Okay, napakarami. So, ang ikatlo ay ang paniniwala sa anumang nalalaman natin sa kanilang mga ga, ng kanilang mga kaanyuhan. Tulad ng anyo ni Jibril, tunay na ipinahayag ng propeta sallallahu alaihi wasallam na kanya itong nakita sa tunay na anyo ng pagkakalikha sa kanya. At mayroon siyang anim na daan na pakpak na halos natabingan nito ang buong horizon, ang buong himpapawid. Nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Anghel Gabriel fi asli khilqatihi wa qad shadda al-ufuq. Sa orihinal na anyo ng pagkakalikha, six hundred wings, meron siyang six hundred wings. Punong-puno niya ang buong horizon. Okay? At gayon din naman ang mga anghel na ipinadala ng Allah kay Ibrahim, kay Lot. Okay? Sila'y nag-, nagsaan yung mga lalaki. Okay? Ang paniniwala sa anumang nalaman natin sa kanilang mga gawain na sinasakatuparan nila ayon sa pag-utos ng Allah. Katulad halimbawa na lamang ng pagluwalhati sa Kanya, niluwalhati ng mga anghel na ito ang Allah. At pagsamba sa Kanya, sumasamba sila kay Allah sa gabi at araw ng walang pagyayamot. Araw at gabi, walang pagyayamot. Ikaw nga eh, five times a day lang eh. Reklamo ka na.
Na ni panghihina dulot ng kapaguran, ni sila napapagod, ni sila nanghihina. Maaring ang iba sa kanila ay may partikular na mga gawain, katulad halimbawa ni Jibril. Sila ay uh, siya ay uh, pinagkatiwalaan, muwakkil, huh? Uh, siya ay uh, muwakkil sa wahi, ibig sabihin pinagkatiwalaan sa kapahayagan ng Allah, si Gabriel Anghel. Mga wahi ang kapahayagan mula kay Allah pupunta sa mga propeta. Sino yun? Si Gabriel Anghel. Pangalan niya ay si Jibril. Okay? Tingnan, lalabas sa exam yan. Bahala kayo. Okay. Uh, sino pa? Si uh, Prophet, uh, tawag dito. Katulad ba siya niya, ano, ng pangyarihan. Sa kanya ay ipinapadala uh, pada dito para sa mga propeta at ang sugo. At si Mikael naman, si Mikael ay naatasan sa ulan at mga pananim. Okay? Sino ang muwakil sa mga nabat at saka sa matar? Si Mikael. Sino yung propeta? Sino ang anghel na inatasan na mag-alaga sa mga sa mga pananim at ulan? Ah, mga ngalaga, sino yan? Si Mikael. Okay? Tandaan niyo. Si Israfil ang naatasan sa pag-ihip ng tambuli kapag wawakasan ng mundo. Siya. Okay? Na kapag inihip niya yan, mawa, malalansag ang kalangitan, titiklopin ang araw, magniningas ang karagatan, mapapatag yan. Okay? Ang bundok, mawawala sa kanyang kina, kina, uh, uh, pwesto. Mapapatag po yan. East and west, patag. Walang dagat, wala. Magiging dagat natin yung mga pawis sa paglalakad natin sa huling araw. Okay? Ah. Uh, kung kailan dumating ang takdang oras ng paghukom at pagbangon muli. Sino pa? Si Malakal Maut, uh, ang muwakil sa roh. Siya yung uh, inatasan sa paghugot ng mga kaluluwa ng takdang oras ng bawat isang tao kapag namatay na ang isang tao. Si Malik ang ita- inatasan sa impyerno at siya ay tagapagbantay sa apoy ng impyerno. Mga kapatid, si Jibril, si Mikael, si, si Israfil, si Malik, si Malakal Maut, tandaan niya, lalabas sa exam. Okay. At tulad ng iba pang mga anghel na inatasang namamahala sa mga batang nasa mga sinapupunan na kapag sinapit ng tao ang apat na buwan. Halimbawa, may anghel na sila ay inatasan ng Allah na pupunta kapag ka isang nagbubuntis na babae umabot ng four months, one hundred twenty days. Pupunta yan dyan, lalagyan na ng roh, ng kaluluwang bata, at darating ang anghel, Okay, upang ipasulat sa kanilang apat na kahinatnan nila sa mundo kapag nalabas na sila. Kaya huwag po tayo matakot sa COVID na yan. Ang COVID nineteen, mga kapatid, iwasan lang, gawa lang tayo ng ano na, iwasan natin yung mga precaution, gawin natin. Ngunit huwag tayong matakot. Kasi kabilang sa mga shirk yan, yung pagkatakot. Wala tayong katakutan kundi Allah. Pero isa-isip natin na tinadhana. Kung tinadhana para sa'yo, sinulat ng Allah para sa'yo, tatamaan ka ng COVID, wala tayong magagawa, tanggapin mo. Okay? At kung sino man ang namatay ng COVID na yan, shahid, mga kapatid. Okay? Kaya wag po natin, ano yan yan. Okay? Ang mga anghel, oh, eh, ang mga ito, ang mga anghel ay inatasang mananampalataya sa mga gawain ng inapo ni Adan at ang pagsulat dito sa bawat tao sa pamamagitan ng dalawang anghel. Ang isa sa kanila ay nasa bandang kanan at ang isa ay nasa kaliwa. Okay? At ang mga anghel na inatasan sa pagtatanong sa patay, na kapag nailagay na ito sa kanyang libingan, darating sa kanya ang dalawang anghel na sila ay Mungkar at Sinakir, at nagtatanong sa kanya tungkol sa kanyang Panginoon, sa kanyang relihiyon at propeta. Ang paniniwala sa mga anghel ay nagdudulot ng magandang aral. Una, okay, una, ang kaalaman sa, uh, sa kadakilaan ng Allah. Nalalaman natin ang, ang Allah pala'y dakila. Pangalawa, ang pagpapasalamat sa Allah sa pangangalaga niya sa mga inapo ni Adan. Okay, dahil nga iba sa mga anghel ay yun ay itinalaga para sa uh, paglalaan, pangalagaan sila. Ikatatlo ay ang pagmamahal sa mga anghel sa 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 mga ginagampanan nilang mga tungkulin pagsamba sa Allah. Okay. Datapwat tumanggi ang ilan sa mga lipon ng mga zaigun, mga naliligaw ng landas, sa pagkakaroon ng mga anghel na may mga sariling katawan. At sinasabi nila, sila ay kathang isip. Yan sabi ng mga lipon, no? Mga grupo ito ng mga zaigun, mga ligaw, naligaw sa landas. Okay, sabi nila, isa lamang na sumasangguni sa mga mabubuting gawain ng mga nilalang. Ito ay isang pagpapasinungaling sa Allah, sa aklat ng Allah at sa sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa napaka napag-isahan ng mga Muslim. Hindi po pwede yun. Eh, sinabi dyan eh. Sinabi ng Allah sa Quran, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at nagkasundo ang mga ulama. Tapos sasabihin ng mga ligaw na sa landas na ito na ito'y kathang isip pa lang, isip lamang. No way. Okay? Kung ikaw ay mananampalataya, paniwalaan natin. Sabi ng Allah, Alhamdulillahilladhi, alhamdulillahi fatirus samawati wal ard, ja'ilil malaikata rusula, uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Sadaqallahu alazim. Sabi ng Allah, ang lahat ng papuri at pasasalamat ay sa Allah lamang, ang tagapaglikha ng mga kalangitan at kalupaan, ang nagtakda sa mga anghel bilang mga sugo na may kanya-kanyang mga pakpak at dalawa, tatlo o apat. Surah Al-Fatir.
Ayon sa Sahih al-Bukhari na inulat ni Abu Huraira, sumakanya nawa ang kaluguran ng Allah. Ang propeta ay nagsabi, kapag nagustuhan ng Allah ang isang lingkod, kanyang tinatawag si Jibril, Anghel Jibril, sinasabi sa kanya, katotohanan ng Allah ay nag, nagagalak kay, gani, kay Ginoo, kaya dapat mo siyang kagalakan. Kaya kanyang kagalakan ito. So pagkatapos ay mananawagan siya sa mga naroon sa kalangitan. Katotohanan ng Allah ay nagagalak kay Ginoo, kaya dapat ninyong kagalakan siya at kanilang kagalakan ito. Pagkatapos ay iparating sa kalupaan ang kanyang tagumpay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sana'y mapabilang tayo sa kagagalakan ng Allah para kagalakan din tayo ng mga anghel at ibabalita sa atin. Okay, Allahu Akbar. At kanya pang inulat sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagsabi, kapag araw ng Biyernes, ang bawat pintuan ng masjid ay may mga anghel na isinusulat ang bawat pumapasok ng magkasunod-sunod. Okay? At kapag nakaupo na ang imam, sila ay makikihanay na rin at makikinig ng, tat- ng talumpati. Ang mga talata na ito ay maliwanag nagpapatotoo na ang mga anghel ay may sariling katawan at hindi kathang-isip lamang, gaya ng inisip sinasabi ng mga zaigun, mga taong nawawala sa tamang landas sa pamamagitan ng patnubay, patunay at pahayag ng mga talatang ito. Ang mga Muslim ay nagka-isa tungkol dito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, uh, ayun. Ang sumunod ay ang jinn. Ang jinn ay may sariling daigdig na lingid. Sila ay nilikha mula sa apoy at sila ay uh, naunang nilikha kaysa mga tao. Sabi ng Allah, wala kad khalaqnal insana min salsalin min salsalin min hama'in masnun wa janna khalaqnahu min qabli min narin samum. Okay? So siguro ayun, pwede tayo tapusin ito, no? Kasi so yun, mga kapatid sa pananampalataya. Sinabi pa ng Allah, at katunayan aming nilikha ang tao, Adam, mula sa alabok na yari mula sa maitim na lupa na nagpapalipat, nagpapalit-palit ang kulay o amoy nito. At ang jinn, Iblis, ay amin siyang nilikha na nauna kay Adan mula sa apoy na napakainit at walang usok. Yun mga Iblis, mga syaitan. Sila'y inuobliga sa mga kautosang tinatanggap nila mula sa Allah at sa mga ipinagbabawal nito. Kaya't mayroon silang uh, sa kanila ang sumasampalataya at mayroon silang hindi sumasampalataya. Ibig sabihin, may mga bad boy din sa kanila. May mga mushrik, may kafir at saka may hindi. May mga manampalataya. Wa inna salihuna Wa, wa inna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna tara'iqa qidada. At katotohanan, ang iba sa amin ay mabubuti at ang iba sa, sa iba ay bukod pa doon. So, pala, pala, pala tutol. Okay? Kami ay mga pangkat na magkakaiba-iba ang paniniwala. Okay? Ang ibig sabihin dito na pangkat ay ang magkakaiba, ay ang mga bawat pangkat ay may kanya-kanyang mga sinusunod, may mga kanya-kanyang leader. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. At sinumang may takot o pakikipagharap sa kanyang Panginoon ay magkaroon siya ng dalawang hardin. Kaya alin pa sa mga ibinigay ng inyong Panginoon ang inyong pinabubulaanan. At ang paninil ay pinagbabawal, ang paniniil ay ang pag, pinagbabawal sa pagitan nila, jin. Gayon din sa pagitan ng mga tao, okay? Qul ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Wa aking Panginoon, wa aking alipin, katotohanan ay pinagbabawal sa aking sarili ang paniniil, yung pakikipagloko, yung lukuhin mo ang kapwa mo. At aking ginawa na ito ay pinagbabawal din ito sa pagitan ninyo. Kaya't huwag kayong maniil sa isa't isa. So, ayon sa Sahih Muslim, sinabi ni Ibn Mas'ud, sumakanya nawa ang kaluguran ng Allah, nang ang mga jin ay humingin sa propeta ng pagkain. Ang sinabi ng propeta, sina, sa sa inyo ang bawat buto na nabanggit dito ang ngalan ng Allah. Yung buto na nabanggit, ali, kumain, kumain ka, ang isang tao, kumain siya ng laham, may buto, bismillah. Yung mga buto na yan, itatapon, pag tinapon mo yun, magkakalaham yun, magkakaroon ng laman. Para sa kanila, kakainin nila yun. At yung mga, uh, may mga hayop din sila. Ang mga anghi, ang mga jin na ito, mga demonyo, may mga hayop din sila. At yung mga tae ng mga uh, hayop natin ay yun ang pagkain din ng mga hayop nila. May mga hayop din sila. Okay? Anong katibayan? Ito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? At ang laman nito ay manunumbalik sa dati. Gayon din naman ang bawat dumi ng mga hayop ninyo ay pagkain ng mga hayop nila. Ibig sabihin, yung dumi ng mga hayop natin ay pagkain ng dumi ng mga, ay pagkain ng mga hayop nila. At sinabi pa niya, huwag ninyong gawing panlinis ang buto ng hayop o ang dumi nito sapagkat pagkain nito ng mga kapatid ninyong mga jin. Okay? Naintindihan nyo? Ang ilang uri ng pag-abo sa jin sa mga tao. Kanilang sinasakop ang tao sa pamamagitan ng pag-udyok at panggugulo ng kanilang kalooban. Okay? Nagkakaroon tayo ng kalak, pagkatakot sa puso.
Natatakot na tayo, wala naman tayong kinatatakutan. Okay? Yan, kagulo, kagawa, gagawa ng mga jin yan. Kanilang tinatakot ang mga tao nang sa gayoy manatili sa kanilang puso ang takot, lalong-lalo na kung ang tao ay makipag-ugnayan sa kanila. Okay? Sinabi ng Allah, wa innahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. At katotohanan ng mga lalaking tao ay nagpapakupkop sa mga lalaking jin, kaya mas lalo silang naliligaw sa mga ito. So ang jin ay nakipagbuno sa tao at kung minsan ay nagagapi nito ang mga tao. Kaya ingat tayo, ang pakipagbuno ay may dalawang uri. Ang pakipagbuno sa jin at ang pakipagbuno sa karamdaman ng katawan. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa sunod, Dars four ay ang pangatlong haligi ng Islam. Assalamualaikum.